Maglalagundi ako. Nanguha na naman ako ng lagundi dun sa kapitbahay ng bayaw ko. Ayan, ito na siya, hugasan ko na. Dito ko siya ilagay sa sa teapot ko. Yung galing dun sa change gift, exchange gift namin dati. Yan, ano yan, ng luya salabat. Eh, wala na katas. Kaya mag, mag ano na lang ulit ako. Mag ano na naman ako ng lagundi para alternate. Minsan kasi lagundi, salabat, tsaka oregano. Yan yung mga mini-maintenance ko. <laughs> May maintenance na kasi ako eh. <laughs> Ayan na. Nahugasan na yan. Lagay ko na siya dyan. Kinuha ko na yung mga bulok na dahon. Kinuha ko lang yung mga magaganda. Lagyan ko na ng tubig. Tubig. Medyo puno. Mga three fourth. three fourth yung laman. Yan. Napag mo na medyo ma, ano eh, matalas. Wala nang hawakan eh. Limang taon na kasi sa akin yan. Galing pa sa Taiwan yan, sa Taiwan. Exchange gift namin ni Bunso. Ayan na, papakuluin ko na yan. Ayan. Ting! Pakuluin. Uh, maya-maya patayin ko. Kasi balikan ko na lang pag kumulo na. Tapos pahinaan ko. Ayan na. Binalikan ko na kung kumulo na. Tignan natin na. Ayan na. Kumukulo na. Medyo pahinaan ko lang. Pahinaan ko lang yung apoy. Tapos sarado, tsaka balikan ulit. Ayan na. Balikan, patayin ko na yan. Papatayin na natin. Yan na. Meron na akong lagundi tea. Patayin ko. Kuha na baso. Ayan na. Parang tasa. Kung mainit yan. <laughs> Wala hawakan eh nang yan na. Yan, puro kasi yan kaya ganyan ang kulay. Parang salabat din. Dilaw. Ayan. Isang linggo ganyan ako. Tapos luya. Isang linggo din. Tapos oregano.
Boss Abit pa yung namin.
Na.
Ayun, maraming, maraming salamat sa inyo.
Ayun.
Ha. Malaki tulong sa akin to.
Mainit niyan.
Salamat, salamat.
Tabi mo na yung iba dyan. Walang iba makita, kundi salabat lang. Ah, salabat, sorry. Lagundi. Sarap yan. Matapang pa. Masarap yung puro lang eh. Iba kasi nilalagyan pa ng asukal.
Bakit naman hindi Oo nga, ikaw ikakasal ka na kung saan saan ka pa nagpupunta.
Tsaka hindi maganyang kulay. Maintenance mo lang yan. Libre na.
Desisyon mo eh,
Tanim ka lang dyan sa bakuran mo. Sa akin, tanim na ako eh. Pero konti dahon pa lang.
Grabe naman ho kayo makamadali. Eh, dali-dali lang ito.
Kaya humihingi muna ako sa kapitbahay. Yeah, thank you.
Papatong ko lang naman ho itong pulong to eh.
Hindi, hindi yan ang susuotin mo.
Bakit hindi ho ito?
Basta.